So usa di ko mag-makeup diri sa sakyanan, mga inday no, is kailangan sa ako moinom og kape kay para energetic ko ba, please lang. Og anyway, maayong adlaw diay sa atoang tanan. So kani diay panahon na, mga inday, is padulong mig biyahe ani padulong og Cagayan de Oro. Kay lagi naa ako'y bagong business nga ako ang sudlan, mao nang ako sang subayon daan og okay ba ang quality nga ako ang kwaon. Unya lagi kay sayo man kay mininggikan ani, mao nang wala jud ko ka makeup ani sa balay. Kay gipang-una nako akong mga piso ug pang-ilis ug pang-andam sa amoang mga dal-unon. Mao nang wa jud ko karitoke pa sa ako ang naong ani, please lang. Kay kani man mga panahon na, mga inday no, is di ko pwede og di ko mag-makeup ani. Kay lahi na ra ba ang panahon karon is magtan-aw na ra ba sila sa atoang mga hitsura. Unya og dili ko gwapa silang atubangan, so dili ko tuhuan nila nga makapalit diay ko sa akong gustong paliton. Kay kani man adlaw, mga inday, is mangumpra ko og bag ba kato bitang mga V I P box kay para nindot og mga quality mo akong i-business. Mao nang kailangan gwapa-gwapa jud ko moatubang ani sa mga supplier kay para tuhuan ko nila nga makabayad ay ko sa gusto na kong paliton ani ba. Kay kabalo na ba jud ta, mga inday no, nga lahi na jud ang panahon karon kay magtan-aw na jud sila kung unsa hitsura nimo ba. Kay kung yagit-yagit ka silang atubangan, aw di jud ka entertain og tarong ana. Pero gwapa kay ka silang atubangan og sexy kay ka og nindot kay kang manamit, ay di madam jud ang itawag nila sa imuha. Mao na kailangan jud ako ni iritoke ang akong naong karong adlaw. Og anyway di, mga inday no, is grabe kalisod mag makeup diri sa sakyanan kay lagi hastang uyuga. Pero kaning makeup nga akong gibuhat ani, mga inday no, is dili po ni katong pangrampa nga makeup ha. Kato ra ning marara kog mapurmang taw ba nga marara kog dili bag-ong mata tan-awon bitaw. Kani nga makeup ang fresh looking lang jud ni siya, mga inday. So wala kay ko gipang pintal sa akong mga naong ani ha. So ang importante lang jud ani sunscreen lang jud. Og anyway di, mga inday no, sa mga nangutana diay kung unsa daw gamit nako nga sunscreen ug asa daw nako ni napalit. So available din na siya, mga inday, sa akoang TikTok shop. So adto lang mo dito sa akoang TikTok shop ug i-search lang ninyo ang Emerly Opada, so mugawas na dayon na siya sa akoang TikTok shop. Didto niyo tanan mapalit ang akoang mga skincare nga akong gipanggamit. Ug kani di nga powder akong gigamit, mga inday, is nasa nangutana nako ani ug asa daw ni napalit. So available na tanan sa akoang TikTok shop. Ug kana sad nga powder di no, mga inday no, is perfect na sa mga oily skin or perfect na sa gustong mag-makeup kay lagi mo long last ang imong makeup ana. Ug mao na na pirmi akong gigamit every time nga mag-makeup ko ba. Kay ako man gud, mga inday no, is grabe ka oily jud na ang akoang skin diha sa akoang naong dapita. Mao na kailangan jud ko mogamit og mga pangmalakasan nga mga product, mga inday ba, kay para dili dayon mogawas ang akoang pagka-oily. Ug kana sad ang pangkilay nga akong gigamit, mga inday, is waterproof na siya ug long lasting sad na siya. So O two O product na siya, available po na siya sa akong shop. So kanang nga product, mga inday, bahalag mga ligo pa mog swimming pool ana. So pagkawas nimo is gwapa gapon ang imong kilay. Kay nindot sa kanang nga product sa O two O nga pangkilay, mga inday, kay lagi mo long last sad ang imong kilay. Ug kana sang blush nga akong gigamit, mga inday no, is available gyapon na siya sa akoang TikTok shop. So pag human akong makeup sa akoang makeup nga dinalian, so ako na po ning tarungon ang akoang buhok og gamay. Kay kabalo ba mo, mga inday, nga ang buhok jud nagdalag bida sa atoang hitsura ba? Kay kung magsige ra tag pangko sa atong buhok ani, mga inday, marara jud pud tag tigulang ani Tan-awon ba. Mao na kailangan ako na ning tarong-tarungon ang akong buhok kay lagi duol na kay mi sa bodega sa supplier ani. Og inana ra diay ka fresh looking ang ako ang makeup nga akong gibuhat karon, mga inday. Og fast forward ay ta, mga inday no, is nakauli na diay mi diri sa balay ug mao na day na nga mga bag nga ako ang nangakuha. So inana siya kanindot og quality, mga inday, ug inana pud kanindot ang mga bag nga ako ang gipangkuha. Kay lagi, mga inday no, pag mosulod gali ka og business, kailangan sure sure jud nga nindot og quality ug mahalinan jud ka or makaginansya jud ka sa business nga imong gisudlan. Og first time din ako ni nga business, mga inday no, so wala pa ko kabalo ug mo-click ba jud ni siya or makaginansya ba jud ko ani. So i-update na lang ta mo pag mahalin na ni tanan. Kay basin diay makakuha sad mo og idea nga mag-business sad mo inani ug nindot ba jud ang dagan sa negosyo pag inani nga klase nga business imuhang sulayan. Mao nang i-update ta mo, mga inday, sa next vlog nato kung okay ba jud ni siya nga negosyo or makakwarta ba jud ta ani nga negosyo. Pero manggod pag mosulod ka og business, kailangan jud kag lakas ng loob ani. Kay dili man gud dayon tanang business pagsugod pa lang nimo is mo click dayon or makaginansya dayon ka og dako ba. Kay daghan na sa kong business nga ako ang gitry, mga inday, pero naa jud mga time nga di ko kaginansya o naa poy time nga bagansi po ko ug naa poy time nga dako sa ko og ginansya ba. Mao na pag mosulod ta og business, so di jud magparehas ang panahon. So naa poy time nga makaginansya jud ta, naa poy time nga wala jud po tay ginansya. Pero inana man jud ang kinabuhi, kailangan man jud ta molaban o kailangan man jud nato lakas ng loob pag mosulod ta og negosyo ba. Mao na kailangan kung mosulod gali tag negosyo, mga inday no, kailangan jud ta mosugal lang jud ta pirmi sa negosyo nga atong sudlan ani. Pero bahalag unsa ko ka busy sa business nga akong gisudlan, mga inday no, ug bahalag unsa ko kakapoy, so laban lang gihapon ko. Ug dili sa day nako ni kalimtan ang ako ang pagka-content creator kay lagi nakasweldo na sad ko ani diri. Mao na kailangan idoble na jud nako ang ako ang trabaho aning mga panahon na ba. Mao nang daghan diay kayong salamat sa ako ang mga viewers. Ug anyway day, mga inday no, dire ra day ko mag-end ug mao ra sad nako i-share sa inyo for today's video. I'm Emerly and thank you for watching. Mao nang bye mo oy.